Hapon sa inyong lahat mga idol. Ah, ngayong araw na to ay magtitimpla tayo ng uh, Pyrestat. Bale kasi mga idol, yung aking sisiw ay six days na. At titimpla natin para hindi magkasakit yung ating sisiw hanggang sa paglaki. Kaya kararating ko lang mga idol, ah, para hindi dapuan agad ng sipon, tapos ah, oxidiosis. At ang bagay dyan sa ating sisiw, mga ano, mga kagaya ng nitong aking sisiw na bagong pisa, kailangan natin ng bigyan ng Pyrestat. Ayan, mayroon na ako nakahanda dito mga idol ng tubig. Tapos bali idol ay dito ko ilalagay yung painuman kasi bali lima sila. Tapos yun dun sa likod, ah, twelve yun, ganun din. At titimplahan din natin yun ng ah, Pyrestat. At bali mga idol, yung, yung ah, twelve ko na sisiw at inalis ko muna yung inahin kaninang umaga kasi ah, hindi nakakatuka. Ang laging tumutuka doon at nakakaubos ng patuka ay yung inahin. Tapos na na ano yun, natatapakan. Kaya ngayon mga idol ay magtitimpla ako ngayon ng Pyrestat para maging malusog yung ating sisiw at hanggang sa paglaki para hindi sakitin. At ito. At mayroon na ako dito mga idol nakahanda na tubig. Ayan mga idol. At ayan yung aking sisiw. Ayan idol. At pababain lang natin tong ating camera. Tapos, ayan mga idol. Tamang-tama mga idol. Ah, hindi ko muna pinainom yung aking sisiw ngayon. At kasi pinapauwaw ko pagdating ko kanina ay naisipan ko na bumili ng Pyrestat. Tapos sunod dun mga idol. Ah, yung ano, yung twelve din doon, papainumin din natin. Ayan.
Yan yung kulungan ng aking sisiw mga idol. Oh, temporaring ano, ah, temporaring pintuan kasi naubusan tayo ng kawayan. At ayan mga idol, oh. At yan yung, yung sisiw ni Bangkas, ayan oh. At yung isa ay nandito sa ano. Bagong palit yan mga idol yung ano, yung sako. Kada umaga, pinapalitan ko ng sako para malinis. Ayan, umi umiinom na yung aking sisiw. At doon din sa likod mga idol, ah, meron din pahabol-habol na pisa. At yun, inisa ko na yung mga sisiw doon. Pinag-isa ko na, pinagsama ko na kasi kahit na yung tatlo ay hindi kanyang sisiw, ayun, kinonvert naman nung aking inahin. Kaya ito mga idol ay sisiw to ni Bangkas. At yung doon sa avocado, at yun ay halo yun yung sisiw doon kasi isa lang yung ah, nagmanada doon. Bale dalawa nagmix na yung dugo noon. At ayan mga idol ay papainumin natin yung aking sisiw para hindi sakitin paglaki. At bale bumili ako ngayon mga idol kasi kararating ko lang. At sabi ko papauhawin ko yung aking sisiw at para makainom ng uh, Pyrastat. Ayan. At ang ganda nung bangkas na ano, white hats. Ay, ang father niyan ay yung suta, ang paa yung white hats. Ayan mga idol. At bali mamaya, punta din tayo doon sa likod. Kasi nandun yung twelve. Kasi balak ko mga idol, itong katabi nito. At tatanggalin ko rin to. At gaganituin ko rin. Ganituin ko din yung ano, yung kwarto. Kaso, nagano pa ako mga idol ng kawayan. Ganito oh. Para meron tayong pangharang dito sa banda sa gilid. At bali, six months na yan mga idol. Kasi pisa yan ng nineteen. At bali, sinulat ko na yan mga idol sa ano, sa notebook. Para Meron tayong record pag kung sa paglaki nito para hindi ta hindi natin makalimutan sa ano hanggang paglaki. Ayan mga idol, ah, tinutubuan na ng pakpak yung sisiw kong white hat. So ayan o. Oh. At pagkakaumaga hanggang hapon mga idol, pinapalitan ko yung sako. At yung sako ay nag-ano ako ng powder na may Zonrox para matanggal yung bakterya na mga ipot-ipot dyan. Kasi pag ganito, hindi na muna natin ito pupurgahin hanggang sa paglaki na. Tapos ganito lang sa tamang pag-alaga. At ito lang yung aking pamamaraan. At bale ngayon mga idol, hapon bumigay tayo ng Apirastat. Uh, bale, kasi sachet lang yung nabili ko, dalawa. Uh, kahit na isang araw, tatlong beses tayo magbigay. Tapos bukas naman, uh, umaga hanggang tanghali hapon, kahit fresh water na lang tayo. Tapos mga idol, ayan, yung solar. Tapos hinaharangan ko pa to dito mga idol ng net para uh, hindi pasukin ng ano, ng uh, lamok. At alam ko naman mga idol, hindi naman yan ano, pasukin ng lamok kasi yung yung net ay yung pino yung nilalagay ko dito sa bago ko ibabalik yung pintuan at hinaharangan ko pa dyan ng net. At dito mga idol, dito yung net. Tapos dyan, oh, naka-cover na yan. Saka hindi basta-basta pasukin ng lamok yan kasi yung uh, apakan nila, yung sahig ay may sako. At paglaki-laki na mga idol kasi yung mga mata ng chicken wire kasi ah uh, ano yan eh, malalaki yung mata. At pag malaki-laki na yung ating sisiw na pwede na natin yan tanggalin yung sako. At doon na sa ilalim yung sako para yung ipot diretso sa ilalim. Kaya ganito lang yung ano. At ayan o. At nakainom na ng ano, ng ah, hinalo kong powder na Pyrastat. Tapos mamaya mauubos na yan mga idol. Dito na naman tayo sa likod. At titimplan din natin to mga idol.
Yan. Takpan natin ng ipit. Bali, five months din tong itim ko mga idol. At katatanggal ko lang ng sako. At rinig nyo mga idol. At grabing iyak-iyak yung aking sisiw. At ayan, nahalo-halo na natin. Tapos bibigyan na natin sa ating sisiw. Na natin. Tatimpla na. Tapos ayan o. At inalis ko yung inahin. At bali yan mga idol oh. At hindi yan ano, sabay-sabay ang pisa. At bigay na natin tong at bagong palit na sako. Tapos napaka na kasi nung inahin mga idol. Kaya inalis ko muna yung ah, bali yung nanay nila. Ayan. At yung iba hindi pa umiinom. Ah, bale twelve yan mga idol, yung aking itim. Tapos ito malaki, yung itong una yung pisa. Yung hinalo ko yan doon kibangkas. Tapos yung umiinom. Tapos yung iba mga idol ay pahabol-habol yan na pisa. At tapos mga idol ay kuha tayo ng konting patuka. Kasi andito sa ano, sa ah, nandito. At nandito yung ating patuka. Konti lang yung binibigay ko dyan sa maliliit. Kasi ano pa lang yan mga idol. At tikim-tikim. Ganyan. At marunong na rin itong mag kayas-kayas. Itong aking sisiw.
Ayan, mga idol. At umiinom, tapos meron ding tumutuka. Kasi pag ayun nanay niya nandito at hindi nakatuka yung aking sisiw, kasi yung inahin ang umuubos ng patuka. At baka naman kasi mabansot, tapos natapakan pati yung ano, yung maliit. At kaya inalis ko muna, nandun sa kawayan. Ay, in-update ko na kayo sa aking uh, bagong pisang sisiw. Uh, paki please and subscribe naman dyan sa aking uh, munting channel. At para lagi kayong update sa aking video. At doon din sa Facebook page. At thank you sa inyong lahat sa nag-follow. At ayan ay magandang hapon na lang sa inyo. At katapos ko lang magbigay ng patuka sa aking sisiw. At bali snack na rin nila nito kasi alas tres na. At kahit mamaya gabi, at bigyan ulit natin sila ng konting patuka. Tapos ito yung tinimpla ko, ah, bago pa naman to. At kahit mamaya hindi na muna natin to ah, hugasan. Kasi hindi pa naman to nak naka twenty-four hours. At bali alas tres natin to tinimpla. Ah, kahit mga seven o eight na lang, tanggalin na natin. At mauubos na rin to nila kasi matakaw na rin to sa tubig. At maganda din yung uh, Perestat para iwas-iwas tayo sa sakit ng ating sisiw. Kaya magandang hapon na lang sa inyo. At bye-bye!